Ako'y nasa Malate, alas siyete ng gabi.
<laughs> No, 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 no.
Meron akong nakilala isang magandang babae na nakakabighani kanyang mga mata. Ano ba yun? Ko lang alam. Ano nga yun? Basta yun na yun.
Yon, abangan nyo yung mga video natin mga pre, mga another kalokohan na naman. Ayun, ah, uh, mag-enjoy naman tayo sa another mga kalokohan natin.
Ang saya, saya, ang saya, saya.
Yon, shout out sa lahat ng mga kaibigan natin dyan, sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, sa mga hindi pa sumusuporta, suportahan nyo na yung mga kalokohan natin mga pre. <laughs> Ayan, yun, sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Facebook, no? Sa YouTube, no?
Lahat sa social media platform.
Shout out sa inyo lahat.
No?
Abangan nyo yung mga gagawin natin mga video, mga paps.